Ano po ang po ba ang nagtulak sa inyo sa pagiging pare?
Sa katotohanan, wala akong pag-iisip maging pari, kundi maging inhinyero. Hanggang nagbigay ng vocation talk yung aming teacher sa religion at nasabi ang pangangailangan ng napakaraming tao, lalo na doon sa China, Japan at Vietnam. Kailangan nilang misyonero na magpaliwanag sa kanila tungkol sa pagmamahal sa Diyos at tungkol sa pagkilala sa Kanya bilang isang Diyos na mapagmahal at hindi Diyos na paghihiganti. Kaya napag-isipan ko na hindi dito maging pari sa Pilipinas, kundi maging misyonero sa China, sa Hapon, sa Vietnam, at kung saan saan pa kung nasaan ang karimlan at hindi pa dumating sa kanila ang liwanag ng grasya ng Diyos.
Ano po ba ang mga karana- karanasan ninyo bago po kayo pumasok sa pagiging isang pare?
Karanasan ko gaya ng isang estudyante na laging nagbibiro, laging uh, uh, nagtatago, lalo na kung merong isang pagkakataon na maaring pagtakasan namin para makapagnood ng basketball sa gym. At kung sakali man, ay magkaroon din ng pagkakataon na makatulong kami sa mga kaibigan namin sa kanilang pag-aaral at sa kanilang mga uh, pangangailangan sa buhay.
Mahirap po ba maging isang pare?
Hindi mahirap dahil basta sundin mo ang kagustuhan ng Diyos sa iyo at handa kang harapin ang lahat ng mga pagsubok, gaya ng pagsubok na tiniis ng ating Panginoon dito sa lupa. Mga taong hindi nakakilala sa Kanya, hindi naintindihan ang Kanyang mga tinuturo, at lalo na hindi nila maintindihan kung bakit siya nagpapakahirap, eh meron mga ibang paraan upang maging magaang kanyang buhay.
Ano po ba ang tunay na misyon ng isang pari?
Ito na siyang pare ay magpaliwanag ng salita ng Diyos at ipakilala sa kanya na ang Diyos ay hindi mapaghiganti, kundi ang Diyos ay mapagmahal at uh, laging uh, tinutulungan tayo na makarating sa ating paparoonan dahil sabi niya, siya ang daan, siya ang buhay, at siya ang katotohanan.
Para po sa inyo, ano po ba ang kahalagahan ng isang pari?
Kahalagahan ng isang pare ay maging tunay na uh, kapalit ni Kristo dito sa lupa at mag-aalay ng Eucharistia na kanya binilin sa kanya mga pare na gawin niyo ito bilang pag-aalala sa akin.
So sa huling tanong po, may pagkakataon po ba na naisip ninyong ipagpalit ang pagiging pari sa pag-asawa? Kung meron po, paano nyo po ito nalagpasan?
Siyempre, bilang uh, isang tao, nandiyan ang tawag na ating laman, lalo na tungkol sa sex. Ngunit ito ay ordinaryo sa lahat ng tao. At sabi nga ng Diyos, ay sinabi ng anghel kay Maria, walang hindi maring mangyari sa kalooban ng Diyos. Kaya with God's grace, sabi nga ni San Pablo, you can do everything as long as you cooperate with Him and know the truth, and you know also the dangers that will be exposed you in your uh, being a real, uh, real priest of God here on earth, and forget your family. After all, you have a bigger family. Everybody that you baptize are your children in the spiritual life. That's why they call you father. Kaya kadalasan sabi ko, ako isang, uh, isang ama na hindi kasal, ngunit napakaraming anak.
Ano po ba ang nagtulak sa inyo sa pagiging isang pari?
Ah, ito ay ah, ah, nararamdaman kong ah, isang bokasyon, no? Parang isang tawag, a special calling from the Lord. Kaya nga ba't ah, bilang pagtugon, kaya pumasok sa pagkapari para makapaglingkod sa kapwa, makapag ah, maipahayag ang salita ng Diyos.
Ano po ba ang mga karanasan ninyo bago po kayo pumasok sa pagiging isang pari?
Bago ako pumasok, uh, kagagraduate ko lang sa high school, no? So, dahil nga yun sa mga ah, panahon na yun, di ba nag-iisip tayo kung ano ang ating magiging buhay, kaya napili ko maging pare.
Mahirap po ba maging isang pari?
Uh, mahirap kasi mahaba ang preparasyon, no? Uh, kailangan maging handa talaga at uh, magkaroon discipline, uh, spiritually lalo, at moral discipline para maging karapat-dapat sa paglingkod sa Panginoon.
Para po sa inyo, ano po ba ang kahalagahan ng isang pari?
Mahalaga ito sapagkat uh, may nangangailangan ng mga Nananampalataya ng isang uh, tagapaggabay, no? At tagapaghayag ng salita ng Diyos para sa ganon ay lalong maging matatag ang kanilang pananampalataya.
Ano po ba ang tunay na misyon ng isang pari?
Ang tunay na misyon na unang-una ay uh, ipahayag ang uh, magandang balita ng kaligtasan at uh, magpatatag ng pananampalataya ng mga tao at lalong-lalo mag-alay ng uh, sakripisyo ng banal na misa.
Sa huling tanong po, may pagkakataon po ba na naisip niyong ipagpalit ang pagiging isang pari sa pag-aasawa? Kung meron po, paano niyo po ito nalagpasan?
Uh, siyempre, dumarating yung mga ganyang uh, ano, pag-iisip, no? Sa pag, subalit dahil nga sa ito nang napili kong uh, buhay, kaya nga ba't eh, nalikuran ko ng ganong mga uh, plano at talagang uh, ang aking binubuhos ng aking atensyon, panahon para sa paglingkod sa simbahan, sa paglingkod sa Panginoon.